Good morning, guys! Ayan, magbe-breakfast tayo. Heavy breakfast, guys, kasi uwi na tayo ng Maynila. Siyempre, rice. Almost 6, ano na guys, 20, 6:20. Siyempre, mayroon tayong taran! Inihaw na pusit. At siyempre, mayroon tayong tortang talong. Ayan. Bago umalis yung kapatid ko at hipag ko, guys, naka-ready na ang pagkain sa lamisa. Kaya yan, ang daming pagkain, guys. May paksiw pa, may munggo. Ayan. Siyempre, ako magkakape kasi maulan, guys, ngayon dito. Kaya <laughs> mayroon pa palang ano, guys, spaghetti galing sa Jollibee. Hindi, kainin ko para hindi sayang. Pagkakain ko, tsaka ko gisingin yung pamangkin ko para makatulog pa kasi maaga pa naman, 6:30 pa, 6:20 pa lang. Ayan, kahit saan mapunta si Rosalinda, guys, syempre mag-isang kumakain. Kaya di na kayo, wag na kayong magtaka sa buhay ko. Bakit lagi ako mag-isa kumakain, guys? Mapa-Hong Kong man, Pilipinas man, probinsya man. Ayan. Mag-heavy breakfast ako kasi ang bus Bataan to Marabi.